This is for entertainment only. Sa kakaibang paglalakbay na ito, ating susuriin ang mga kwento at pamahiin sa likod ng hanay ng mga maswerteng anting-anting na humuhubog sa mga kultural na tradisyon. Atin naman alamin ang mga pampaswerte na maaari nating ilagay sa ating bahay. Ladybug.
Sa kasaysayan at sa mga kultura, ang ladybug ay pinaniniwalaang anting-anting ng swerte. Sa nakararami, ito ay pinaniniwalaan bilang isang simbolo ng swerte at bagong simula. Sa katunayan, ang paniniwala na ito na ang mga ladybug ay nag-uugnay sa mga may magagandang katangian, katulad ng kabutihan at pagiging positibo. Kaya, sila ay mga simbolo ng pagkamayabong o fertility, pagbabago o renewal, at pagbabagong anyo o transformation. Kapag nakakita ka ng ladybug, ito ay nagpapahiwatig na mayroon isang positibong pagbabago. Hindi lamang sila nagdadala ng magandang kapalaran, kundi maging ng kaligayahan at pag-ibig.
Fish tank.
Sa maraming kultura ang mga fish tank o aquarium ay itinuturing na mapalad at nagdadala ng magandang kapalaran, kayamanan, at kasaganahan. Ayon sa Feng Shui, ang fish tank or aquarium ay maaaring mapagkuhanan ng positibong enerhiya at ang panonood ng isda ay maaaring makatulong upang mabawasan ang stress at magsulong ng pagpapahinga. Ito rin ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng kapayapaan at kasiglaan.
Four-leaf clovers. Ang four-leaf clovers ay sinasabing standing para sa pananampalataya, pag-asa, pag-ibig, at swerte. Ang kahulugan ng four-leaf clovers ay naging intertwined sa Kristyanismo, Kaya ang tatlong dahon ay kumakatawan sa pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig, at ang ikaapat na dahon naman ay ang biyaya ng Diyos or simbolo ng swerte. Karaniwang nauugnay ito sa swerte at magandang kapalaran. Maaaring kumatawan ang four-leaf clover sa isang relasyon kung saan ang parehong individual ay nagdadala ng positibong resulta sa buhay ng isa't isa. Tortoise. Ang simbolo ng pagong ay pinaniniwalaang nagdadala ng kayamanan. Ayon sa Feng Shui, ang mga pagong ay itinuturing na isang malakas na simbolo ng swerte. Kapag naglagay ka ng tortoise sa iyong bahay, ito ay pinaniniwalaang nagdudulot ng swerte sa iyo ng kasaganahan, katatagan sa sarili, katatagan sa pananalapi, at mabuting kalusugan. Ito ay simbolo ng mahabang buhay. Sa Vastu Shastra, ang pagong ay itinuturing na isang malakas na simbolo ng kahabaan ng buhay, katatagan, proteksyon at magandang kapalaran. Ang paglalagay ng tortoise sa bahay ay maaaring magtala ng positibong enerhiya at balanse sa espasyo. Ang tortoise ay uugnay sa elemento ng tubig na kumakatawan sa daloy ng kayamanan at enerhiya. Horseshoe. Matagal nang itinuturing na mapalad ang mga horseshoe. Ang mga ito ay orihinal na gawa sa bakal, isang material na paniniwala na nagtataboy ito sa mga masasamang espiritu. At ayon sa kaugalian, ito ay pinanatili sa lugar na may 7 pako, 7 ang pinakamaswerteng numero. Bagamat hindi saktong alam ang mga pinagmulan, pinaniniwalaan na ang horseshoe ay simbolo ng swerte. Noong 8th century ng mga Chaldean, ang hugis ng crescent ay kumakatawan sa iba't ibang diyosa ng buwan, kaya nagproprotekta ito laban sa sumpa ng mga masamang mata o evil eye. Red front door. Ang red o pula ay marahil ang pinaka-tradisyonal na kulay para sa mga pintuan sa harap. Sa maraming kultura ang pula ay simbolo ng swerte at kasaganahan. Ang pula ayon sa Feng Shui, ay itinuturing na mapalad lalo na kapag ito ay nakaharap sa timog. Ito ay isang mahusay na paraan upang magdala ng kaligayahan sa iyong buhay. Ang pulang kulay ay nauugnay sa elemento ng apoy, na nag-uugnay sa mga emosyon tulad ng kaganapan at kaligayahan. Acorns.
Ang acorns ay itinuturing na simbolo ng swerte at kasaganahan sa maraming kultura. Ito ay nauugnay sa swerte mula noong sinaunang panahon. Sa mitolohiya ng Norse, ang mga acorn ay pinaniniwalaang nagpoprotekta laban sa kidlat dahil ang puno ng oak ay nauugnay kay Thor, ang diyos ng kulog. Ang mga acorn ay kumakatawan sa potensyal para sa kadakilaan na nagmumula sa maliit na simula. Sila rin ay simbolo ng lakas, kabataan, at kapangyarihan. Ang acorn bilang isang binhi ay isang pangako ng bagong buhay at paglago. Ito ay simbolo rin ng seguridad. Sinasabi na ang pagdala ng acorn ay magdadala sa iyo ng mahaba at malusog na buhay. Ang mga ito ay inilalagay sa isang windowsill. Ito ay magpoprotekta sa iyong tahanan mula sa kidlat. Ang mga pamahiin na nagdudulot ng swerte ay paraan upang mapalawak ang ating imahinasyon at tradisyon. Ipinaaalala nila sa atin ang mayamang kultura ng tao.